Hindi na ako nakikipag kaibigan pa dito sa ibang bansa. Sasabihin ko sa inyo kung bakit. Hindi naman sa dahil uh, masama yung ugali ko kaya ayoko na makipagkaibigan. Pero iniiwasan ko na yung makipagkaibigan pa, kagaya ng uh, kabataan ko. Kasi na-realize ko habang nagkakaedad ako, mas importante pa rin talaga yung mag-focus tayo sa sarili natin. Hindi dahil, kasi darating yung time kapag nagiging matured na tayo. Hindi totoo na yung mga pag marami kang kaibigan, maraming, maraming dadamay sa'yo, maraming tutulong sa'yo, maraming makakaunawa sa'yo, maraming kaibigan na palaging nandyan sa'yo, sasamahan ka sa lahat ng oras. Sa realidad pala talaga ng buhay, nakakatawa lang minsan isipin kasi hindi pala talaga ganun yung nangyayari sa totoong buhay. Lalo na kapag uh, may mga kanya-kanya tayong pamilya, nagkakaedad tayo. Hindi po ganun yung nangyayari. Ito po, sasabihin ko sa inyo, back on my younger age, like when I was twenty-one, twenties, yan yung panahon na sobra akong daming kaibigan. Mara- maraming barkada, mga classmates, mga kababata, gala dito, gala doon, gimmick dito, gimmick doon, mga kakasama sa mga kalokohan. Alam niyo yon, na-experience niyo rin siguro yung gano'n, di ba? Pero ngayong <laughs> naging incoming forties na ako, thirty-eight na ako eh. At nandito na ako sa ibang bansa. Dito kasi eleven years na ako sa ibang bansa. Alam nyo ba, yung mga kaibigan natin na yan, eh sabi mong best friend mo pa, once na yung mga yan, ah, nagkaroon na rin ng sarili-sarili nilang pamilya, may mga sarili nilang priority sa buhay. Sa totoo lang, hindi ka naman talaga na ano, uh, maaalala pa ng mga yan kagaya ng mga dati, ng mga samahan nyo, na sobra kayong halos kasama sa mga inuman, kasama sa mga kalokohan, sa saya, sa tuwa, sa lungkot. Pag nagkaedad na kayo, hindi na. Kapag ka nagkaroon na kayo ng pamilya, kanya-kanya na kayong ano, uh, survival, ika nga. Isipin nyo na yan kung paano kayo makasurvive sa araw-araw, kung paano nyo mairaos yung mga, mga pangangailangan nyo. Kasi kapag ka marami na kayong responsibility sa buhay, Hindi nyo sa lahat ng oras, kahit nga na, na, na-experience nyo na po ba na yung tipong walang-wala kayo, tapos lumapit kayo sa mga kaibigan nyo, di ba wala, minsan wala, walang maitulong, minsan parang tipong wala silang naririnig kapag ka yung nilapitan mo, yung parang dead ma ka lang, parang wala, mararamdaman nyo yun, yung parang wala silang talagang totoong pakialam na ganito si tropa natin, eh, baka nagugutom yun, baka walang, walang masaing yun, baka nalulungkot yun, baka, baka kailangan na kailangan niya ng suporta. Wala, wala pong ganun sa totoong buhay. Yung mga kaibigan natin. Yun po talaga yung natutunan ko habang, habang nagkakaedad ako. Isa pa, yung, yung tipong maaalala ka minsan, uh, bigla yan mag-chat-chat sa'yo. Yung tipong napakahaba ng panahon, wala kayong communication, tapos bigla na lang magpaparamdam. Tapos ikaw naman, kasi akala mo, ay, naalala ko ng tropa ko, ng kaibigan ko, siguro na-miss niya ako. Tapos magugulat ka na lang, hindi, hindi ka para kumustahin kung kumusta ka na dyan talaga, yung sitwasyon mo, hindi. Uutangan ka. <laughs> Lalapit sa'yo minsan yung mga kaibigan mo kapag ka may kailangan lang sila sa'yo. Pero kapag ka wala silang mapala sa'yo, hindi ka nila malapitan, wala, back to normal. Hindi ka na ulit kakausapin. Uh, may kanya-kanya ulit silang buhay, nakapokus na ulit sila sa sarili nilang mga, kung ano man yung mga pinagagawa nila. Wala, wala na yung mga chat, wala na yung mga tawag na ganyan, wala. Sa panahon ngayon, maaalala ka lang ng mga kaibigan mo, mga kakilala mo kapag uh, may, kaya, may kailangan sila sa'yo. Pero kung wala naman talagang kailangan, madalang ngayon. Hindi ko naman siguro, hindi ko naman sinasabi talaga na lahat, na lahat ng mga kaibigan gano'n, no? Pero para sa akin, napakadalang ngayon ng totoong kaibigan. Yung tipong wala sa'yong kailangan pero kukumustahin ka, kakausapin ka, yung talagang concern talaga sa'yo na walang money involved, yung sincere talaga, napakadalang ng merong ganun ngayon. Kaya ako, halos ngayon, mga colleague ko, mga mga best friend ko, <laughs> ng kabataan ko, yung tipong para magkakapatid na kami.
Halos wala na kaming communication. Kasi pagka mag-chat, mag-usap man kami, alam nyo yon, yung parang hindi na kagaya talaga ng dati. Hindi talaga natin masasabi na yung mga kaibigan natin na yan ay panghabang buhay na nandyan sa'yo. Okay, lalo na kapag kayong napalayo ka sa kanila, kung hindi naman talaga kayo magkasama. Pagka hindi ka nila kasama niyan, huwag mong isipin na nasa, ikaw yung nasa puso at isipan nila, na iniisip ka talaga nila. Hindi, wala. Wala po talagang ganun sa totoong buhay. Kapag ka malayo ka, mag-isa ka, yung best friend mo is yung sarili mo lang. Isa yun sa mga natutunan ko habang, habang nagkakaedad ako. Kaya sa ngayon, nagpo-focus ako sa sarili ko, iniiwasan ko na yung makipag, makipagkaibigan pa masyado. Kung may mga nakikilala ko, okay lang. Nakikipag-usap ako, but not to the point na kagaya dati na talagang ituturing ko talaga na parang all in talaga ako. Pagka ano, ganito, bibigyan ko pa minsan ng mga, kunwari, mabilis akong lapitan, ganito. Kunwari, mangutang, manghiram ng pera, all in ako dati. Pero habang tumatagal, kailangan pala talaga hindi tayo ganun. Kasi darating talaga yung time, lalo na pag nagkakaedad na tayo, yung kailangan gawin natin, mag-focus tayo sa sarili natin kasi walang iba na talagang makakaintindi sa'yo, makakaunawa sa'yo, tutulong sa'yo, kundi yung sarili mo lang. At isa sa mga kailangan mo pang lapitan talaga na hindi mo dapat kinakalimutan ay yung sa taas lang. Yun talaga yung pinaka, pinaka ano natin eh, uh, matuturing natin na best friend, kaibigan, si, yung si Papa, ano, Papa Jesus. Yung Panginoon natin, yun yung talagang masasabi natin, although hindi natin siya nakikita, hindi natin naririnig, pero alam ko, naniniwala pa rin ako na kahit napakarami natin problema, magugulat ka na lang na parang nalalagpasan mo. Na hindi naman, nalalagpasan mo siya kapag ka sinasabi mo sa kanya lahat ng mga problema mo, na talagang tao sa puso mo, magugulat ka na lang na nalalagpasan mo. At hindi doon dahil sa mga kaibigan o mga kilala natin, sinasabi na, sinasabi nila na mas marami kang kaibigan, mas marami kang kilala, mas better, mas maraming tutulong sa'yo. Hindi. Yung tutulong lang talaga sa'yo, walang iba kundi yung sarili mo. Yun yun talaga. Yun, yun yung natutunan ko dito sa, ano, sa abroad. Although mga magulang natin, although mga kamag-anak natin, mga kapatid natin, Ma- maano mo talaga yan, mararamdaman nyo yung nararamdaman ko kung isa kayong mga nag-work abroad O F W. Kasi dito, mag-isa ka lang eh. Kahit yung mga uh, magulang mo, kapatid mo, hindi ka nila nakikita, hindi ka nila nasasamahan dito. So yung pinaka-best friend mo talaga dito, yung sarili mo, yan yung talagang tutulong sa'yo. Siya, ikaw at ikaw mismo yung makakaunawa kung ano yung nararamdaman mo. Kasi kahit mga kadugo pa natin minsan, kahit humingi ka minsan ng tulong, lumapit ka sa kanila, not all the time na nandyan sila para sa'yo na matutulungan ka nila. Hindi, hindi talaga ganun yung nangyayari. At hindi rin sa oras, sa lahat ng oras, eh, nararamdaman nila or talagang nauunawaan nila na, na naiintindihan mismo nila kung ano mismo yung laman ng isipan mo at ng puso mo. Hindi po ganun. Ikaw lang talaga po mismo. Kaya para sa akin, no, mas, mas okay na yung wala tayong ganong kaibigan. Yung uh, limitahan natin yung masyadong ano, uh, nakikipagkaibigan na yung uh, all in. Alam niyo yun, yung pagka punta dito, punta doon. Mapapagastos ka lang kapag ka ganun yung nangyari. Hindi masama yung makipagkaibigan, pero saktuhan lang, pakikisama lang. Pero yung to the point na all in ka, yung pagka niyaya ka, punta dito, gala dito, gala doon, gimmick, uh, gagastos ka. Wala, walang mangyari pag ganun. Kasi pag once na nagkasakit ka, hindi mo maaasahan yung mga yon. Walang mga pakialam sa'yo yun. Kumbaga, bahala ka sa buhay mo, buhay mo yan, may buhay, may kanya-kanya kaming buhay. So, yun lang.